So ayan, magandang gabi. Nandito tayo ulit sa Burnham Park sa Baguio City. Ah, arkilado ulit tayo mga kabiyahe. Isang araw tayo dito. So dito na ako nag papal- magpapalipas ng umaga. Ang bayad pala dito sa parking dito overnight is three hundred pesos. <clears throat> Ayan. Maulan kaya hindi na ako lumalabas. Nagpa-deliver na lang ako ng pagkain ko. Ito, Jollibee, pang ngayong hapunan saka pang breakfast bukas. Ayan, pares, pares lang chicken. Tapos ito, dito tayo matutulog mamaya. So, ayan, ito ang gamit ko ngayon is Toyota Commuter Deluxe. Niram ko lang uli yan sa tropa. Oh, so, hanggang dito na lang muna, kakain muna ako. Kain tayo mga kabiyahe. <clears throat> Kain, kain. Dito na tayo matutulog sa van. Overnight. Bali pang ano ko na to eh. Pang three days ko na dito sa Baguio. Kahapon umuwi muna, umuwi ako dun sa Nueva Ecija. Hinatid ko yung isang sakay ko. Tapos naarkila ulit ako. Bumalik ako dito kayo ng madaling araw. So, wala pa tayo masyadong tulog kagabi. Nakauwi kami ng mga eleven. Uh, tapos nagbiyahe ulit ako ng mga bandang alas dos. Kasi malayo yung pick up point ko sa pasahero ko ngayon. Kaya maaga ako umalis kaninang madaling araw, alas dos. So wala pa din tayong tulog. Isang oras pa lang tulog natin. Yun lang ang ano, sakripisyo bilang driver, yung puyat. Saka ganito, yung mga senaryo ganito na hindi ka kasama sa tulugan ng mga pasahero mo. Kaya dito ka lang matutulog sa sasakyan. Pero okay lang din naman. Sanay na tayo sa ganito. Ayun lang. So, kakain muna ako. Ah. Unang kagat para sa inyo. Mm. Gutom na ako.
Alas diyes na pala ng gabi. Na nalate ako ng kain kasi naligo pa ako kanina. May liguan pala dito sa Burnham Park dito sa C R. Ang bayad doon, fifty pesos. <clears throat> Hot and cold na yun. Kaya okay din, sulit din. So bukas ng umaga ulit, maliligo ulit tayo doon bago tayo ulit pumick up ng pasero sa hotel. Kanina pa lang din ako nakapag-video nung dumating ulit ako dito sa Baguio. Dahil antok na antok ako kanina. Ang ginawa ko, natulog ako nung natulog. Nagbawi ako ng tulog kasi bukas daw may biyahe ulit tayo. So ayun, mga ble- blessing na naman yun mga kabiyahe. May nagbigay ulit ng biyahe. Paano naman ako? Pa-Zambales naman ako bukas. Uh, team building daw yun. So medyo excited doon kasi dagat yun. Ang ginagawa ko ngayon, uh, matulog na matulog para bukas pag uwi medyo kahit papaano meron tayong lakas ulit mag-drive. <clears throat> Kaya ayun, tiyaga-tiyaga lang talaga. Okay naman ang kitaan sa ganito. Kaya naman kumita ng isang araw, two five ganyan. Dalawang libo. Pinakamababa na yung one five sa isang araw. Kaya goods din yung ganitong trabaho, yung mga van rental driver. Minsan merong patip yung customer mo, minsan isang libo, di ba? Laking bagay yon. Pag nagtip, edi kikita ka ng tatlong libo isang araw, di ba? Sasakripisyo ka lang sa puyat, konting pagod, o libre naman yung pagkain. Minsan, minsan hindi din, pero kadamihan naman libre. Kaya ayun, okay din. <clears throat> Pag uwi mo, di masaya yung asawa mo, di ba? May may bibigay kang pera, may panggastos sila. Kaya na-enjoy ko na din yung ganitong trabaho eh. Kasi, ayun nga, una sa lahat, maganda naman yung kita. Saka, nalilibang din ako kasi nagda-drive ako. Yung hindi ko ina-expect na mapuntahan na uh, lugar na pupuntahan ko. Libre pa, di ba? Tapos bayad ka pa. Ito nga yung sinasabi nila na nakakalibot ka na, bayad ka pa. Yun yung magandang trabaho, di ba? Okay.
So sa mga nagbabalak dyan na maging driver na ganito, okay din, ma-enjoy nyo, promise. Kasi <clears throat> kung mahilig ka sa mga adventure, yung mga gala-galang ganyan. Pero kung ang hilig mo eh, wala, matulog, o mga pabebe, o mga pa rich kid, eh hindi ka pwede sa ganitong trabaho. Pang mga ano to, pang mga bardagulan. Dapat cowboy ka dito, marunong ka makisama, maging mabait ka sa mga pasahero mo, para sa susunod, ikaw ulit arkilahin nila. Nagutom na ako. Kinain ko na ulit yung pang breakfast ko. Bukas magbe-breakfast na lang ako dyan sa dyan sa canteen dito sa Burnham Park. Meron naman dyan mga bre- pang breakfast. Hmm. Dati nung una-una akong driver, hindi ko kabisado tong Baguio. Gumagamit ako ng mga Waze lang. Lagi ako naliligaw. Napakahirap nun yung unang experience ko na yun. Pero tinaga ko, pinag-aralan ko mabuti kung paano mga diskarte. Ang ginagawa ko, tinatanong ko na yung mga sakay ko kung saan sila pupunta. Para na nasa search ko na yung mga lugar na pupuntahan para maging pamilyar ako sa mga street or sa mga signage para pag pinuntahan ko hindi ako maliligaw. Yun lang ang technique doon, yung tatanungin mo na agad yung pasahero mo kung ano yung itinerary nila para hindi ka mahirapan bilang driver, di ba? Kaysa mangangapa ka yung on the spot sasabihin sa'yo, "Kuya, punta tayo dito. Dito po tayo muna pumunta." O, kunwari nandun ka sa Session Road, tas ang ang pupuntahan mo dun sa La Trinidad, di ba? Pag ganon-ganon ka, di mo alam kung, kung ano uunahin mong yung tourist spot kasi hindi mo kabisado kung saan banda yun eh. Ang ginagawa ko doon, pag ganon, tinanong ko yung itinerary nila, sinesearch ko bawat tourist spot, tapos kung ano yung magkakalapit, yun ang inuuna ko. Ganun lang diskarte. Pag bago-bago kang driver, kahit saang lugar, sa Manila o sa, basta matuto kang mag-research para di ka mahirapan. So yun lang tips ko. Pagkakain ko medyo Ano, medyo hihigop tayo ng mainit na kape bago matulog para uh, pampasarap ng tulog. So, ganoon na lang mga kabiyahe, bukas na lang uli. Uh, hanggang dito na lang muna at <clears throat> magbabawi tayo sa tulog at bibira na naman tayo sa isang araw. Pa-Zambales naman. Abangan nyo yung vlog natin dyan sa Zambales mga kabiyahe. Maraming maraming salamat and good night.